Um, hello po, uh, shout out po sa mga uh, followers natin, mga friends, at mag-views ang ating videos. Uh, salamat po sa mga mag-views. Uh, shout out po sa mga O F W at sa mga standby, mga workers, mga government employee, at sa mga lahat na nagtatrabaho, mga standby, uh, mga kasambahay, shout out po sa inyo lahat. Mga estudyante, uh, nandito po ako para magpasaya sa mga nag-birthday. Uh, nag-request po sila ng Bluetooth speaker saka watch. Uh, kahit kunting bagay lang po ang aking ano, ang aking alay, ang aking ibibigay, pero uh, malaking kasiyahan na to sa aking mapagbibigyan. Kahit munti man lang, wala pa po akong malaking sweldo uh, dito sa Meta, kahit sa YouTube, kasi hindi pa ako monetize sa YouTube. Monetize pa lang ako, kamumonetize lang sa Facebook, pero uh, hindi natin kailangan na uh, kumita tayo muna. Uh, tayo muna ang gumagastos. Kahit medyo alam natin na magastos ang pagbablog, pero uh, kahit pa paano, makapagpasaya ng konting bagay. Uh, pupunta natin yung ating salamat. Ah, uh, yan ang kaibigan ko si Kadag. Si Frank. Ah, matagal ko na siyang pinangakuan na Bluetooth speaker. Ngayon ko lang siya napagbigyan, uh, kahit munti lang aking bigay. Uh, kasi nakalipas yung birthday niya, uh, ngayon ko lang uh, yung panahon ko, uh, ngayon ko lang siya natagpuan, uh, mabibigyan. Ah, uh, sir, uh, yung Bluetooth speaker na pinangako ko sa iyo, sir.
Hey,
Yan. Pasensya ka na. Buksan mo, baka hindi Bluetooth speaker, baka ano yan. Yan. Baka hindi Bluetooth speaker yan. Okay. Okay na yan, green. <laughs> Sir, ano ma ano sir masabi mo sa Bluetooth speaker natin? Ah, kahit munti lang, kahit munti.
Ah, salamat dito sa speaker kay Jeremias Vlogger. Uh, suportahan natin palagi siya.
Ay, salamat, salamat. Ah, kasi uh, masipag, ah, itong masipag na taga-bantay natin dito sa ah, ano, dito sa traffic dito sa Baao. Ah, sila masisipag, ah, pasa, papasalamat ako sa kanila. Kaya kung may mag-request po sa akin, kung kaya natin, kung makakaya lang ng kahit kunting bagay, ah, mapagbigyan natin. Basta <laughs> kasi wala pa akong perang malaki, mga bagay lamang na ikakasiya kahit munti lang. Salamat po. Ah, yung isa, ah, pupunta natin. Sir, Tor. Ala, ah, ito ah, birthday birthday celebrant lang din siya. Ah, kundi nakalipas na, pero ngayon ko lang siya nakaharap kasi ngayon lang tayo ano, ah, nabisi sa mga ibang araw, ah, sa nakalipas sa araw. Ah, ito ah, pasensyahan mo doon yung G-Shock ko na ano ko sir, regalo. Ah, kunti man lang eh, pero kahit pa paano naka naka ano tayo, nakapagbigay. Ayan. Waterproof yan, kahit yan fifty meters, one hundred meters kaya yan. Kasi gamit ah, may gamit din ako yan, yung anak ko, binigyan ko. O, sige, salamat sir ah, sa pagpapaunlak mo. Ano masabi mo, sir?
Maraming salamat sa iyo, sir.
Salamat sa birthday mo.
Ah, ano, ah, masipag, masisipag sila. Ah, alam natin na sila ang taga-bantay dito sa ah, traffic para maging maayos, ah, walang madisgrasya. Nandito sila parati nakabantay. Ah, mahal natin sila, yung mga yung mga ma- masisipag, ah, kung kaya natin na uh, maibigay, pero mababang halaga lang, pero makapagpasaya kahit munti. Salamat sa inyo. Ah, sana po pag ah, panoorin niyo aking video, suportahan niyo para marami kong mapagbigyan kahit kunti lang, wala pa akong sweldo. Kaya pasensya na. Salamat. Oh,
Thank you. Salamat.
thank you. Salamat. Thank you. Okay.